Labing isang pamantasan, iisang rehiyon para sa pinakamalaking sporting event sa Silangang Visayas. Suot ang kanilang makukulay na uniformeng tanda ng pagkakakilanlan, higit kumulang dalawang libo anim na daang mga atleta ang nagtipon-tipon para sa opisyal na pagbubukas ng ikatatlumput walong edisyon ng State Universities and College Athletic Association Games o S C U A A eight sa lungsod ng Calbayog, ikawalo ng Disyembre sa Oval Grounds ng Northwest Samar State University. Sa temang Spark to Victory, kabilang sa mga lumahok ay ang tatlong daan at dalawang mga atleta mula sa Biliran Province State University kasama ang mga tagapagsanay at mga opisyales ng unibersidad. Dagdag pa, bago magsimula ang formal na pagbubukas ng nasabing event ay nagsagawa ng isang parada sa buong lungsod kabilang ang pagbida sa mga opisyal na kandidata ng Mister and Miss S U C twenty twenty-four. Sa kanyang pambungad na mensahe, ibinahagi ni Doctor Benjamin Pecayo, presidente ng unibersidad, ang tunay na kahalagahan ng S C U A A ngayong taon.
This S C U A A Games is not just about sports. This is also about the culture, artistry, and showmanship of each of the participating S O Cs and how they'll showcase it during this week-long event.
Sa isang panayam, ibinahagi ni Alan Culibra Junior na nagkamit ng bronze na medalya noong nakaraang taon sa volleyball ang pagiging handa ng BiPSUTigers ngayong S C U A A twenty twenty-four. Sa tingin niyo po, gaano po kahanda ang BiPSUTigers?
Um, I can say naman po na we're ready po for this S C U A A twenty twenty-four since we're po. One year po nag-start before training po for this event. Then I am looking forward po na we can clinch more gold this year po.
With their university president, Doctor Victor C.
And I hope for full support in every event po past event in order for us to boost our morale.
Canieso Junior Ladies and gentlemen, once again, Biliran Province State University.
Pinaunlakan din ang nasabing event ng ilang panauhing tagapagsalita na sina Honorable Ethel Agnes Valenzuela mula sa Commission of Higher Education at Honorable Jude Acidre, representante ng Tingog Party List. Samantala, nagbigay mensahe rin sa pamamagitan ng isang video si Senator Imee Marcos na hindi nakaabot sa venue dahil sa hindi magandang panahon at si Honorable Benhur Abalos, dating kalihim sa D I L G. Mula bukas, ikasyam ng Disyembre ay sisimulan ang tunggalian sa iba't ibang mga kompetisyong pangmalakasan kasama na ang Mister and Miss S U C twenty twenty-four at magpapatuloy hanggang sa ikalabing tatlong araw ng Disyembre. Sa ngalan ng katotohanan, pag-asa at pagbabago, ako ang iyong lingkod, Jericho de la Cruz, para sa Pillar Balita.
And most importantly, the celebration of incredible talents and skills of our students.